Ang ganda ng island, guys. Pati yung ulap. Oh, klaro kaayo ang di mo duol ta dito sa ano, may alad. <laughs> Nakalingi ko, gadispuga pa ta ko sa ilok. Uy, nisunod si Port. Oh, Port, oh, lantaw ta ani. Cloud, Port, oh, ulap. Ang ganda. Yun. May aso sa ibabaw ng ano, semento. Ayun. Pero in fairness, guys, oh, ang ganda ng island. Oh, klaro kaayo siya dito. Yan, malapit na mag alas 5, quarter to 5. Napalingi ko diri dapita, oh, pati ulap, guys. Oh, ang ganda ng ulap. Ayun, oh. Pati yung dagat, oh, ang linis ng ano, buhangin. Ang linis ng buhangin, guys. Ang ganda. Thank you for watching. Magandang hapon sa lahat. Palapit natin, palapit. Oh. Siquijor ba yan, guys? Di ko rin alam. <laughs> Talagang ang ganda naman.